Hi, ako si Bean Crim Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ako. So ayun nga mga tropa, four thirty nga dito ng umaga at ginising nga ako dito ni Kuya dahil pupunta nga tayo ng bukid. Dahil mga tropa, tutulong nga pala tayo dito kay Papa dahil maghahakot nga pala tayo ng binhit, dadalhin natin sa gitna ng palayan.
Dahil
At ayun nga mga tropa, fast forward nga dito, nakarating na nga tayo dito sa palayan at napakadilim pa nga dito.
an
Ala pa nga dito mga tropa si Papa at ayan nga yung mga hahakutin natin, mga kakosa na binhi. Usapan nga pala namin nila Papa mga tropa, alas kwatro pero wala pa din siya, apakaangas.
madami
Dami-dami din yan mga tropa, kaya sisimulan na nga namin dito maghakot ni Kuya. Para pagliwanag mga tropa ng araw, di na tayo mainita.
para
Kasi mga tropa, mas maganda pag umaga yan hinahakot para hindi mainit.
kasi
Yung madilim-dilim pang ganito mga kakosa. Yung mapakadilim nga lang mga tropa sa daan, kaya magpa-flashlight na lang kami.
sa buk
Bukid lang naman to kaya mga tropa, kaya di naman gaanong nakatatakot. At nauna na nga mga tropa si Kuya ditong maghakot.
at
Magsisimula nga kami mga tropa ang paghakot namin. Uunahin namin sa dulo, papalapit.
et
Tsaka mga tropa sa binubuhat na yan, mga twenty-five kilos yan mga kakosa. Syempre bago yung gengeng ka muna. At naghakot na nga din ako dito mga tropa. Sobrang dilim pa nga dito. Ulo ko na nga lang mga tropa pinatong kasi matigas na may ulo natin, nabatak nung bata tayo. Ayun mga tropa, kitang-kita na nga dito at paliwanag na nga dito sa bukid.
yo
Sobra nga ng ganda. Doon nga tayo maghahakot sa dulong-dulo na yun. Nakikita nyo sobrang layo na yun. Tapos yung dinadaanan natin mga kokosa, yung pilapil na dito, yung putik na nakatumpok, pinakadaan ng mga palay at hati-hati.
yo e
Kaganda nga mga kakosa ng ambience dito pag umaga sa palayan.
nanakit
Nga mga kakosa yung ulo ko dito kasi sobra ng bigat. Eh sakto lang pala mga kakosa, kayang-kaya ko naman. Dati kasi tayong kalabaw. Ayun mga kakosa, sa hinahaba-haba ng panahon, nakarating na tayo sa gitna nga lang pala ko at si kuya dun sa gawin dulo.
tayo
Ako papalapit, siya papalapit sa akin. Siyempre mga tropa, sa gitna lang tayo para di masyadong pagod. Napakaputik nga dito mga kakosa. At ayun mga kakosa, nagpa-video nga lang ako dito at maghahakot nga ulit tayo.
pangat
Tatlong hakot o pang-apat ko na yan mga tropa, hindi ko kasi matandaan. Pero okay lang yan mga tropa, medyo nanghihina nga tayo dito kasi kanina lang galing tayo sa outing.
pus
Kinabukasan ng umaga, maghahakot ka dito sa palayan.
kaya
Kaya medyo mga tropa, wala pa ako ditong pahinga.
pero
Okay lang yan mga tropa, mas masipag, mas matibay mga kakosa.
tas
Ayun nga mga tropa, sa kabila nga nagsasabog na nga sila dito ng binhi.
yan
Mga tropa, yung hinahakot at sinasabog nila dyan sa palayan. At tutubo nga pala yun mga tropa at magiging palay. At pag naging palay, magiging bigas. Mga time nga na to mga tropa, wala pa nga dito si Papa kaya hindi pa nakakapagsabog sa hinahakutan namin. Ko ba doon mga tropa, alas kwatro yung usapan pero wala pa din.
one at ay
Ayun mga tropa, eto nga pala hinahakot namin, mga palay na may tubo na. Binababad nga pala niya nila yan at binabasa mga kakosa para tumubong ganyan, tsaka isasabog sa palayan.
At
Ayun mga tropa, natapos na nga namin isang side dito at dito na namin nilagay yung isa, yung panghuli.
dito
Dito naman kami mga tropa ni Kuya sa kabila na may hahakutan namin.
hahak
Hakutin nga pala yan ni Kuya mga tropa at dadalhin dun sa pinakadulo. Apakalayo niyan mga kakosa, masakit yan sa ulo.
M
Pre mga tropa, maghahakot na din tayo dito, hindi pwedeng wala tayong ambag.
kaya
Saludo ko mga tropa sa mga tatay na napakasisipag at nagbubukid. Kahit sobrang hirap at maliit lang ang kita mga tropa, kayang-kaya nilang survive sa buhay.
mag-survive yung
Pagkatapos mo mga tropa magdagat, tas kinabukasan dito ka pupunta sa palayan na parang kalabaw.
wala
Na nga palang pilapil dito mga katropa, kaya dito tayo sa mismong palayan dumadaan. Sobrang ng lalim ng putik.
na
Baon nga pala mga kakosay paa natin dito, kaya mas lalong bumibigat yung binubuhat natin.
pero
Okay lang yan mga tropa, para parang pinaka-training na natin yan para sa course ko.
at
Ayun mga tropa, nadala na nga natin dito yan.
unti-unti
Unti-unti na nga lumiliwanag dito mga kakosa, gumaganda na nga yung ambience dito.
at
Yan nga pala mga tropa, yung sinasabog nila na palay at hinahagis nila sa palayan. Mga palay na yan mga tropa, yung pinakita ko sa inyo kanina, tutubo yan mga kakosa, mga ilang araw lang.
at
Ayun mga tropa, hinakot na nga ni Kuya dito yung last na hakot at tapos na nga tayo dito mga kakosa.
ngungut
Ngutim nga yung kulay ko dyan mga tropa kasi nagdagat nga pala tayo. Kaya sunog na sunog ako mga kakosa dito. Pero okay lang yan mga tropa. Babalik din na may kulay natin mga kakosa dahil dati tayong espasol.
siyempre
Siyempre mga tropa, bago ang lahat, geng-geng ka muna. Ayun nga mga tropa, sobrang ganda nga dito ng sunrise mga kakosa, napakaangas. Talagang nakaka-inlove mga tropa yung ganda dito sa bukid. Tayo mga tropa, naging successful sa vlogging, dito ako titira sa nature.
tayo
At ayun nga mga tropa, nakita ko na nga yung motor dito ni Papa at padating pa nga siya. Anong oras na ngayon pangalang dadating, mga alas sais na nga yan mga kakosa. At ayun mga tropa, naghugas nga lang kami dito ng paa dahil sobra ng putik mga tropa. Pero sobrang ganda mga tropa dito ng ambience. So kitang kita pa dito yung araw, apakaangas.
shout
Shoutout mga tropa sa taga-probinsya, naranasan nyo ba'y ganito yung pangkuha ng tubig, yung poso kung tawagin?
titik
Tikwasin mo lang yan mga tropa, tas may lalabas na dyan na tubig, napakaangas. Sa Manila kasi mga tropa, madalang yung ganyan nung dun ako natira.
sas plus
Wala akong nakikitang ganyan mga kakosa. At ayun nga mga tropa, dumating na nga dito si Papa.
at
Tinanghali daw siya mga tropa ng gising. Di daw nag-alarm mga tropa yung cellphone at may dala nga siya dito ng tinapay.
di siyempre
Siyempre mga tropa, magtitinapay nga muna tayo dito.
mag
Magkakape nga din dapat ako dito mga tropa, pero baka ma-acid tayo.
Minsan
Minsan kasi mga tropa, naaasid ako pag umaga.
M
Siyempre mga tropa, pagtapos natin kumain ng tinapay, kakain na nga tayo dito ng kanin. Kain nga muna pala tayo mga tropa bago tayo umuwi.
At
Ayun nga mga tropa, pagtapos nga natin ditong kumain, magsasabog na nga sila Papa sa hinakutan natin. Nga pala mga tropa, yung equipment nila dyan at isasabit nila sa katawan nila yan at ihahagis nila yung mga palay na yan sa palayan.
N Sabi
Sabi nga mga tropa ni Papa, i-video ko nga daw siya dito, napakaangas at napakapogi. Tamang hagis lang dito ng mga palay.
I
Maghahagis lang sila dyan mga tropa hanggang makarating sila sa dulo. Mabilis nga lang pala yan kasi tatlo sila dyan mga kakos. Yung talaga ginagawa mga tropa para makapagpatubo ng palay.
Sa
Kaso minsan nakakain ng mga daga at nagiging pest. Kaya yung iba nilang sinasabog hindi nabubuhay mga tropa, kinakain din minsan ng manok.
T
Dito mga tropa, tamang kain tayo ng saging bago tayo umuwi.
Dito
Nga pala ako unggoy mga tropa, medyo hawig lang. Hindi mga tropa, malayo talaga tayo sa ganon mga kakos. At ayun mga tropa, nagpaalam nga lang ako dito kay Papa.
Asa
Tuuwi na nga kami dito ni Kuya. Nga pala kami dito umuwi mga katropa, nakakita nga pala ako dito ng baboy, apakaangas, kulay black.
Bago Aboy
Damo nga pala mga kakosa yung tawag doon. Dito mga tropa, tamang biyahe na nga dito tayo pa uwi.
Dito Kita.
Takits na lang mga tropa pag uwi ko ng bahay. At ayun mga tropa, nakauwi na nga tayo dito. Salamat sa panonood. Bago yan, geng-geng ka muna. Bye-bye, rock.